Sorry, mautak tong kasama niya.
Hmm.
Papansin ko na natin. Dito ka na.
Say hi! Kamusta mga lakad? Medyo hassle daw ba?
Ayan na. Tama na.
Medyo hassle?
Ano, ano? Let's go. Here. Asa na sila? Nandun.
Wala na, naghiwa-hiwalay na.
Hintayin natin sila para masaya.
Sige. Iksian mo lang para di masyadong matag ano. Matag, matagtag.
Ganda ko naman.
Ding, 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 ding. Huwag sagad na yung engine brake na ulo.
Ah, let's go guys. Let's go. Di pa nga ako nakita eh.
Dapat pala titira na lang nawakan ko para mamaya wala akong Ano ba't naging ganito?
Iyan guys. Eto na nga. Alin? Ba't naging kaldero yung dala mo ha?
Pagkain, ay putang inang niyan.
Hi muna kayo sa vlog ko.
Yun guys, naiwan na kami ng aming mga kasama.
It's okay, bye. Let's go. Napapagod na ako ah.
Lumipad kami ng aming team. Kaso palakad.
<laughs> Susugod po kami sa ilog.
Mahirap pala nito pag pagkahon mamaya.
Charing. Hello guys! Welcome to my...
Uy!
<laughs>
Nag-slide ang aming team.
Nadulas po ang may-ari nitong vlog. <laughs> Basta yung, yung may-ari po ng
Kaya,
Tapos vlog ka ng vlog ni full storage na pala kaya pala di nare-record.
cellphone na ito ay nadulas. <laughs> Sura, mapapagod ka lang magsalita dito.
hindi na yan. Bagong buhay na yan.
Ah! Saan na si Kuya Gabo? Ah, na yung...
Nag-stop over sila.
Yeah. <laughs> Nakakapagod.
Ah, ano yun?
Oh my gosh.
Okay, tingnan mo kalambot. Ano, hindi naman ganyan yung daan na yan eh.
Hello guys.
Nung ano, nung huli natin punta.
Nakita pa nga daw na eh.
Uy, putang ina mo.
<laughs> Ah!
Abo?
Ano? Bilisan mo maglakad!
<laughs> Habulin mo kami.
<laughs>
Makakabilis maglakad. Late na pa ng kasama ko. <laughs> Buhatin mo na. Later.
I, ah, bimbang!
See ya. See ya. Abang. Ang bata kasi yan eh. <laughs> Namimiss ko si Sia.
Aray ko!
Uy!
Nakanang.
two zero.
Kuya! Di ba Ben, okay lang ba yung ganito sa'yo? Hindi ba maano yung mata mo? Ay, mab...
Ah, ah, ang sakit ng hita ko eh.
Ayan.
Ang init.
Basic lang yan.
Mamaya yan, packet.
Hello mga guys. Bukas may pasok na kami pero pinaglakad nila ako ng ganito kalayo.
Bubus na na kamo.
Ay, nakakapagod siya. Eh malamang, pababa lahat eh.
Tangina, daan kabayo kasi ito.
Tapos mamaya akyat na naman.
Hindi naman daan tao eh. Daan tao tayo.
Iyan. Kita kayo.
Yeah, pasakay nga. <laughs>
Mukha ba akong kabayo?
For more exciting video.
Please subscribe. <laughs> Subscribe.
Tatawa pag pinapanood ko yung ano ni Lagyan nito YouTube.
Ayun, sa'yo. Sa YouTube hindi.
For more exciting videos.
Please subscribe. Yan, hi muna kayo sa vlog namin. Ay, ang aming kasama. Di baliktad pala yung cellphone mo ito. Astig.
Franking Kuya Mabin.
<laughs> Itulak.
Baba?
<laughs>
Oh, magano ata.
Tinulak daw.
Oo.
Ay, ano ako?
Adventure!
Maliit daw ako hanggang ngayon. Maliit.
Hmm, di ba?
<laughs> Mga kabataan dyan!
<laughs>
Oh, galaw, galaw.
Okay, mga mama dyan.
Isipin mo naman, akala mo prinsipe eh, nalagaan nila.
Isa dyan, baka makatulog sa daan, wala pang tulog.
Wag, may kausap eh.
Sapuin niyo. Sapuin niyo si tita, baka maggulong-gulong.
Mamaya, naglalakad dyan, pikit pala.
Ting, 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 ting.
Susumbong na naman si kuya. Ipapansin niya.
Ito mo na natrip? Ha?
Buti na, nakayanan mo.
Baga dapat di na ako nag-jacket.
May linggo pa kami ng
Wait lang, wait lang.
Init mo.
<laughs> Naririnig sa, naririnig sa vlog ko.
Init!
Chismis na naman.
Pa kami.
Ingay ni mama.
Nakita ko agad ng tubig sila.
I-mute na lang natin siya.
<laughs>
Tapak pa tayo ng mic.
Gabi. Oo, buong isang may linggo pa.
Nakita ko talaga agad ng tubig ninyo. Titingnan ko lang.
Buti nga ngayon, wala nang linggo dahil pag umaga na kami bukas.
Hyper na naman yung vlog ni Kuya Mabini.
Oo.
Siyempre, ganda lang nasa front.
Minsan lang, minsan lang mabuhay yung ano ko eh, vlog
Pagka yan ay tatayo.
Paano may mga kulubong kasama?
ko eh.
Siyempre. Maganda yung nasa vlog eh. Oh.
Ah, maganda.
Hindi pala yung ano.
Di mo wala manonood niyan.
<laughs>
Eh, makaya mo, tingnan mo.
Hindi pala yung yun eh.
Makita pa lang yung opening, scroll na agad.
Ewan ko, pang umaga kami ngayon kung
Ikaw lang yung unang taong sa live
Kung nagmo...
may pasok kami kapag
ini-skip.
<laughs> kung, kung, kung nagmumura lang ako, na,
pang umaga ka te, ay sa og pang ano kagabi.
Kumbaga
puro ko na kayo isa-isa.
Sa umaga makatulog ka ba ng maayos?
skip ka nila.
Hindi naman, minsan dalawang oras lang yung tulog ko.
Gets mo ba?
Mas panonoorin pa yung ads eh.
Oo, ganyan nga din ako basta ano.
Aba, binabash mo na ako, tapong ko to.
Sana yung limang oras.
<laughs>
Mas maganda yung ano, yung sa pang, pang umaga ka talaga ni.
Eh, kung video mo na, ads mo pa. Bioderm.
Kasi sa gabi makaayos ka ng tulog.
Duplicate.
Ah.
Gamot sa sakit.
Nanginginig na yung ano ko.
Walang malasakit. Kung mayroong ba,
Buti nga ngayon hindi na ganang matarik yan.
Nga abnormal yung kasama natin guys, din eh.
Dati lang ang tarik yan. Yun? O ito yung daanan namin.
Ayan na, malapit na tayo.
Talaga kukontrolin ng mga yung mga yung pagbaba.
hindi ako makahinga.
Wala na ulit ang ano ko.
Bakit?
Talaga ang balak ko. Nagbagan ko muna. Dami ko nila kami kagabi eh. Tapos ata kami alas onse.
Putang ina.
Hindi, sabi ni Angelique, mag-ano nga daw.
Yung waywayan, no?
Ano daw, dito magbaba tayo.
Aray.
Oh.
Mga twenty piraso eh.
Ayun yung talsi. Bakit ang sakit? Mga kabarangay, ito po ang inyong Papa Dude Dude.
Hmm? Papadot-dot. <laughs>
Kalayo eh.
Huwag ganun kakaya kayo mag-ano. Background music. Pati, uh, pati,
Yeah,
Mamaya yung,
pati, uh, pati,
may sipon na.
mamaya yung ano, gabi.
pati, uh.
Alam, pinagpapalgin pa.
Ay.
Misha emo chow. Ito
Ah.
meow.
<laughs>
First day in Thailand.
Panalangin
Mamaya pag
Malayo pala yun yung nag-ilog kami.
Sawadee ka.
Nung pumunta kami ng Bagac.
Mano na. Hello, ba? Hello.
Sa ilog pa kaya? Oo, nag-ilog kami doon sa Bagac.
Pranking Kuya Mabin.
Ang layo.
Itulak na lang.
Ilang ilang bundok yung nadaanan namin.
Eh.
Sila Kuya Tonton.
Super damo.
Grabe.
I wish I could go very first day I saw
Kuya Mabin, mag-hi ka sa vlog mo.
Ay, sa'yo nakatutok.
Ay, sa akin ba?
Diyan ba sa Manila? Iba-iba, nagpakay-pakyaw siya.
Oh, hi.
Higa mo ng konti.
Paano higa?
in my
Ito.
Paano higa?
eyes.
Ah, sige, oh.
Wait nga, boy. Tanggal mo na.
Oh, mag-hi kayo sa vlog mo.
Nag-ilog kayo, tapos bawal magbasa.
Vlog mo to! Mag-hi ka sa vlog mo. Pakalikot naman ang camera man at nakakabuwese.
May trabaho palagi.
<coughs> Excited na ako. Eh.
Kuya Kim, ano na?
<laughs> Si Bilok. <laughs>
Saan ba tayo?
Ay!
Uy!
Doon ba sa taas?
Sayang.
Eh, Justin, dandahan ha.
Ano na? Kuya Eris.
Lumakita siya na.
Bilisan mo na.
Zero up to one na ako.
Hindi sanay sa... What?
Tingnan ako nagpi-play pa yan.
Hoy, ano ba?
Full storage na.
Talaga naman.
Naka point five ba to?
Ano?
Ay, nadulas ako. Naituon ko yung ano. <laughs> Huy, pagod ka, Eris Charles.
Others versus me.
<laughs>
Magabi sila nagbabasa oh.
Pagod na sila, guys. Ah, may tubig. Ah! Kuya. Ay, puke.
Justin, bakit andiyan ka na napunta?
<laughs> Layo. Saan na tayo?
Kung saan sumulong?
<laughs>
Sumunod din. Huwag mo ako itulak!
Eh, naliligaw ko.
Kita mo, ando na sila, ano.
For more pranking videos, please
Labuaya.
Ayaw pa kasing magbasa eh.
subscribe. Ayoko pa nga, dahil ako'y pagod. Ang dami na ng varicose veins ko.
Okay, pagod.
Ito may baybayan. Tagal mo naman, Justin. Bilisan mo na.
Yan, nahihirap.
May baybayin.
Andiyan na!
Magbabasa na rin.
Sabi ka dyan!
Yari ka sa akin, buhat ko.
Ah! <laughs> Mapa.
Wala, sige, tungtong sa tubig ang gagawin niyo din. Ah, ano, ayos ang daanan.
Eh, mautak tong kalaban nyo. Oh, ah! <laughs> Hindi ako nagbasa ng paa.
Uy, Justin!
Say hi to my vlog!
Teng neng neng. Gwenchana. Teng neng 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 neng.
Hindi nga. Pero ako.
Pag kayong dalawa lang nakita ko dyan.
Hmm, talaga naman.
Puro ka ba? Hindi nag- Ano nyo, puro tawa mo. Nakakabala.
Ito, sweet, my, sweet moment lang. Naka-video ba?
Ah!
Oo. Angal nang angal yung kasama ko sa likod.
Ay, ang putik.
Huh?
Bibidi pa, bigay mo na lang sa kapatid. Bala ka, maiiwan mo lang.
Ayun oh! Tama. <laughs> Medyo hassle daw yung ano dito.
Sobra.
Pagpunta. Paano hassle?
Ano medyo?
First time mo kasi, kaya hassle sa'yo. Ano nangyari?
Medyo natapos ng micro ba?
<laughs>
<laughs>
Payat kasi lampa eh.
Taba mo naman.
Siyempre.
Ay, ayoko na.
<laughs> Bilisan mo na.
Ayoko na. Love, ilang beses na ako natatawa.
Kung ika'y akin, wag na lang sana sa'yo.
Ay, okay lang.
Ay, ano? <clears throat>
Wala na. Pagod na.
Pagod na daw siya guys ah. Hey, ayun na, nakikita ko na yung ano. Yung nakikita ko na yung beach. Charot. Ay, yung cellphone nahulog. Ops, tingin ng may-ari. Dapat naka point, ay! Dapat naka point ano to eh, point five.
Oo nga.
Naka point five da? Ano maganda. Love, kaya pa? Love, makakausap pa kita mamaya?
Siguro hindi na.
Bakit?
Sulitin mo na ngayon.
Siyempre ah. Doon tayo ah.
Nandun ka na lang sa restaurant mamaya. Kita.
<laughs> Takot ako.
Talaga? Papalit na akong password.
Ah, charot lang. Ay. Ito yung may-ari oh.
Saan ako? Ano ka ngayon? Ano? Tupak ka pa?
Hey, what's up, ma?
Sorry, mautak tong kasama niya.
Hmm.
Papansin ko muna natin. Dito ka na.
Say hi! Kamusta mga lakad? Medyo hassle daw ba?
Ano, ano?
Sana kanina pa merong tao dun.
Medyo hassle? Medyo hassle ba?
Sunset?
May mga unggoy dito na nakaraan eh, kasama ako.
Anong hustler?
Lima? Lima sila.
Ayaw nga, dami mong kasama niya. Buhay na.
Hmm. Ah? May-ari ah. Ganda nakahawak eh.
Ano na yan?
Hindi ako kasama na Buhay na, ini.
Vlog ko yan eh.
Yan na.
Talaga naman si Aying Burara.
Salita na kami.
May takin dala?
Nagugutom ka na?
Basa eh!
Hello muna kayo sa vlog ko, guys.
Video mo ko kung ako bago.
Hininga na!
Sabi.
Limag. Limag.
Di man bawal maligo dyan.
Limag.
Magjowa.
Bawal ba? Ano lang, picture ano lang.
Video mo ko. Kuha bago.
Bawal maligo dyan, malaki.
Go.
Nanginginig yung tuhod ko.
Bawal ba sa the nature nyo?
Light na dala ta?
May di na.
Welcome to my vlog.
Wala yung ano mo ya? Army knife.
Nasa YouTube na ang pagmamukha ko na.
Ngayon, mababaw na.
Wala yung pang survivor mo kutsilyo.
Tama, oh, apaka-cool.
Gawin natin GoPro yan.
<laughs> Nilubog daw sa loob. Nilubog daw ni Kuya, ano sa tubig.
Wow!
Ay na.
Ha? Dala kang?
Anong dala mo?
Goggles.
May laman to?
Goggles. Goggles.
Google.
So for today's video, nandito na nga matatanda.
May din ng tropa pag nag-ilog. Today is gonna be a good day.
Araw-araw sipag lang.
Tara, sumaka, sumabog na to.
Sumabog daw.
Ba, naka...
<laughs>